Kumusta, mga kapwa ko Jet pensioners? Mabuhay kayong lahat! Alam ko marami sa inyo ang naghihintay ng sagot sa tanong na ito, may advance pension crediting ba talaga sa November labing apat na? At ang mas importante pa, may second tranche ba tayong matatanggap ngayong taon? Huwag kayong mag-alala dahil dito sa video na ito, tutulungan ko kayong maunawaan ang lahat ng detalye tungkol sa mga isyung ito na siguradong pinag-uusapan ngayon sa buong bansa. Alam nyo ba, napakaraming pensioners ang kinakabahan at excited at the same time dahil sa mga balitang kumakalat tungkol sa advance pension at possible second tranche. Kaya naman nandito ako ngayon para ibahagi sa inyo ang mga latest na impormasyon na kailangan ninyong malaman. Hindi ko kayo bibigin dahil lahat ng sasabihin ko dito ay based sa official announcements at reliable sources para hindi kayo malito o mamislead. Magsimula tayo sa usaping advance pension crediting sa November labing apat na. Alam naman natin na ang regular schedule ng pension release ay every month, usually before or on the last banking day ng buwan. Pero ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, may special announcement ang S S S na nagdulot ng excitement sa maraming pensioners. Ang tanong, totoo ba ito o isa lamang itong kumakalat na fake news? Well, let me tell you kung ano ang totoong nangyayari. Ang advanced pension crediting ay isang practice ng S S S na ginagawa kapag may mga special circumstances o holidays na maaaring makaapekto sa regular na payout schedule. Halimbawa, kung ang last banking day ay kasabay ng holiday o weekend, ang S S S ay madalas na mag-adjust ng crediting date para masiguro na makukuha ng mga pensioners ang kanilang pension on time. Ito ay parte ng commitment ng S S S na magbigay ng convenient at reliable na serbisyo sa ating mga senior citizens at pensioners na sobrang deserving ng atensyon at pangangalaga. Ngayon, pagdating sa November labing apat na, kailangan nating tingnan ang kalendar at ang official schedule ng S S S. Ang November pension ay normally credited sa last banking day ng October o sa first week ng November, depende sa batch ng pensioner. Pero ang November labing apat na specifically, ito ba ay isang special advance crediting date? Based sa mga official announcements at historical patterns ng S S S, ang advance crediting ay hindi random na ginagawa. May specific reasons lagi kung bakit ito ginagawa at usually ay naka-announce na ito ng maaga para walang confusion. Ang mahalagang tandaan dito ay ang S S S pension calendar. Alam naman natin na may iba't ibang batches ang mga pensioners depende sa unang letra ng apelyido. Mayroon tayong batch E na sumasaklaw sa mga apelyidong nagsisimula sa letters E to E, batch A C para sa A C to C, batch C C para sa S C to C, at batch para sa S C to Z. Ang bawat batch ay may kanya-kanyang crediting schedule, at ito ay consistently sinusunod ng S S S para maayos ang distribution ng pension. Kaya kung narinig nyo ang November labing apat na bilang advance crediting date, importante na alamin kung saang batch kayo nabibilang at kung may official announcement nga ba ang S S tungkol dito.
Huwag agad maniwala sa mga nababasa sa social media o mga group chats na walang konkretong source. Ang best way pa rin ay mag-check directly sa S S S website, sa kanilang official Facebook page, o tumawag sa kanilang hotline para makakuha ng accurate information. Ngayon naman, talakayin natin ang mas exciting na topic na siguradong hinihintay ng lahat, ang second tranche ng pension increase. Naaalala pa ba ninyo noong January dalawang libo at dalawampu't lima, nagkaroon ng pension increase ang mga S S S pensioners? Ito ay isang malaking blessing para sa ating mga senior citizens na naghihirap sa pagtaas ng presyo ng bilihin at cost of living. Ang increase na iyon ay bahagi ng commitment ng gobyerno na pahusayin ang buhay ng ating mga retirees na nag-contribute ng maraming taon sa S S S system. Pero ang tanong ngayon, may second tranche ba? May additional increase pa ba tayong matatanggap ngayong taon o sa susunod na taon? Ito ay isang valid question na hinahanap ng sagot ng milyon-milyong pensioners sa buong Pilipinas. Ang totoo lang, ang pension increase ay hindi basta-basta ina-approve. Maraming factors ang kinoconsider ng S S S at ng gobyerno bago magkaroon ng approval para sa increase. Una sa lahat, titingnan ang financial health ng S S S Fund. Alam naman natin na ang S S S ay insurance system na nagdedepende sa contributions ng mga active members para mabayaran ang benefits ng mga pensioners at iba pang qualified members. Kaya kung gusto nilang magbigay ng increase, dapat sustainable ito at hindi mag-jeopardize ang long-term viability ng fund. Ayaw naman natin na mag-increase na yon tapos sa future ay may problema na sa payout, tama ba? Pangalawa, kino-consider din ang economic situation ng bansa at ang inflation rate. Kung mataas ang inflation at tumataas ang presyo ng mga bilihin, mas mataas din ang pressure na magbigay ng pension increase para makompensate ang nawalan ng value ng pera. Ang gobyerno ay aware naman sa struggles ng mga pensioners, lalo na sa panahon ng economic challenges, kaya ang pension adjustments ay parte din ng social protection measures. Pangatlo, may proseso din ito na kailangang dumaan. Hindi pwedeng overnight lang na mag-announce ng increase. Kailangan pag-aralan ng actuarial team ng S S S, dumaan sa board approval, at dapat may implementing rules and regulations. Kaya kung meron mang plano para sa second tranche, malamang ay meron ng ongoing discussions at studies tungkol dito sa loob ng S S S. Ngayon, ano ba ang latest updates tungkol sa possible second tranche? As of this moment, walang official announcement pa mula sa S S S tungkol sa confirmed second tranche ng pension increase for dalawang libo at dalawampu't lima.
Pero ito ay hindi nangangahulugang wala ng pag-asa. Maraming pensioner groups at advocates ang patuloy na nagpe-petition at nagpupush para sa additional increase dahil aware sila sa challenges na kinakaharap ng mga pensioners ngayon. Ang S S S naman ay hindi naman blind sa needs ng pensioners. They are constantly reviewing at monitoring ang situation. Kung titingnan natin ang history, may mga instances na nagkaroon ng additional adjustments o increases sa loob ng same year or subsequent years kung warranted ng situation. Kaya habang wala pang official announcement, may possibility pa rin na pag-aralan ito at ma-approve in the future. Pero importante rin na mag-manage tayo ng expectations. Hindi tayo pwedeng umasa lang ng umasa ng walang basis. Ang best approach ay maging informed, maghintay ng official announcements, at samantala ay mag-budget wisely ng current pension na natatanggap natin. Alam kong mahirap lalo na sa panahon ngayon na ang taas ng presyo ng bigas, kuryente, tubig, at iba pang basic necessities, pero kailangan tayong maging practical at realistic. Para sa mga nag-aalala kung paano nila malalaman agad ang mga updates, here are some practical tips. Una, mag-subscribe kayo sa S S email alerts kung available. Pangalawa, i-follow ang official S Facebook page at i-turn on ang notifications para sa kanilang posts. Pangatlo, regular na mag-check ng S S sa website, lalo na sa news at announcement section. Pang-apat, sumali sa legitimate pensioner groups o associations na may credible sources ng information. At panghuli, kung may tanong kayo, huwag mahiyang tumawag sa S S hotline para direktang makapagtanong. Importante rin na bantayan natin ang mga scammers at fake news peddlers. Sa panahon ng social media, ang dali-daling magkalat ng maling impormasyon. May mga taong gumagawa ng fake announcements o nagpo-post ng misleading information para lang makagenerate ng views o clicks. Kaya please, double-check lagi ang source bago maniwala o mag-share ng information. Ang isa pang reminder ko sa inyo, mag-update kayo ng inyong contact information sa T S S. Siguraduhin current ang inyong mobile number, email address, at mailing address na nakaregister sa kanila. Kasi kung may importante silang announcement o individual na concern na kailangan i-communicate sa inyo, makaka-receive kayo agad ng notification. Maraming pensioners ang nahihirapan dahil outdated ang kanilang records sa T S S. Kung sakaling magkaroon man ng advanced crediting o second tranche announcement, expect natin na maraming pensioners ang magre-reach out sa T S S for clarifications. Kaya mag-prepare na rin tayo ng patience dahil maaaring busy ang hotlines at mabagal ang response ng customer service. Pero ito ay understandable naman dahil millions of pensioners ang siniserve ng S S.
Sa mga bagong pensioners na nanonood nito, welcome sa pensioner community. Importante na maintindihan ninyo ang sistema para hindi kayo malito sa mga schedules at announcements. Ang S S S ay may regular na processes at protocols na sinusunod. Familiar kayo sa mga yan, mas madali ang buhay pensioner ninyo. At sa mga veteran pensioners naman, tuloy lang ang paggabay sa mga baguhan at pag-share ng inyong experiences. Gusto ko ring i-emphasize na ang pensyon na natatanggap natin ay hindi basta-basta biyaya o charity. Ito ay earned benefit natin dahil nag-contribute tayo ng maraming taon nung employed pa tayo. Kaya deserving tayong makatanggap ng maayos na service at timely payment ng benefits. At ang S S S ay may responsibility na mag-deliver ng commitment nila sa atin. Ang bottom line dito sa lahat, stay informed, be patient, at huwag agad maniwala sa lahat ng nababasa o naririnig. Tungkol sa November labing apat na advance crediting, verify muna tayo sa official sources. Tungkol naman sa second tranche, walang confirmed announcement pa pero let's stay hopeful at maghintay ng official updates. Ang importante, tuloy-tuloy tayo sa pagsubaybay ng legitimate news at announcements. Salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na ito. I hope na naliwanagan kayo at naging helpful ang information na ito. Kung may mga tanong pa kayo o may gusto kayong i-share na experiences, please leave a comment below. Let's help each other sa pensioner community. At syempre, kung na-appreciate ninyo ang video na ito, please give it a thumbs up at i-share sa inyong mga kapwa pensioners na makikinabang din sa information. Subscribe din kayo para sa more updates tungkol sa S S S, benefits at iba pang importante sa ating mga pensioners. Hanggang sa muli, ingat tayong lahat at God bless sa ating mga S S S pensioners.